Uy, magandang umaga mga ka-Samingkil. So, kamusta kayo? <laughs> Ngayon, makatapos ng ilang taon nito, ako ay magbabalik loob. Back to saddle tayo. At kahit papano, unti-unti tayong papadyak ulit, paunti-unti. At para sa ating back to saddle ride ngayong araw, ngayong taon, after, sabihin natin isang taon ako nakapagpahinga, walang padyakan. Although meron naman akong padyakan na ginawa, siguro mga 2 beses, 3 beses sa mga nakaraang taon. So makikita nyo, 1 year ako. 1 year yung last upload natin. Ngayon, unti-unti akong babalik. Umpisa natin sa mga short ride. <laughs> Bumalik yung ating stamina o ano pa man. So, hindi ko na papatagalin. Ayun ay habang maaga pa. So, 5 a.m. o 5:20 a.m. na siguro mga ka-Samingkil. Bali, andito ako ngayon sa Camalig Bypass Road. Sikat na sikat na Camalig Bypass Road dito. Kung makita nyo, ayan, ang view ng ating Bulkang Mayon. So, ngayon, dito ako mag-iikot-ikot lang. Siguro, tingnan natin kung makatatlo hanggang 5 ikot tayo kung anong kakayanin. At eto na yung kabayo ko ngayon. Yan. Dati pa rin. Nag-iisang kabayo ko. Nagreklamo na siya eh. Hindi ko na daw siya pinapansin. <laughs> Tapos yon, siguro kailangan talagang bumalik na tayo dahil medyo nananaba na ako. Kailangan ulit natin magpalakas ng katawan. So, kaya umpisa na natin ang ating balik loob ride. Okay. Ano ba yan? Maingay. O, umpisa na natin ang ating Strava. Maybe later. Sige. Yun. Okay, umpisa natin. So, andito ako sa Camalig Bypass Road. Yan. Boss, wag na. Wag muna, wag muna. Mamaya na. Andito tayo sa Camalig Bypass Road. Ito. Yan, ito. Itong pataas na to ang gagawa natin. Ito. Ito yan, daanan yan. Yan yung Camalig Bypass Road. Camalig Bypass Road. Tapos, dyan tayo mag-iikot-ikot lang. So, umpisa natin. Start to. Yun. Game na. Bale, ang maging ruta ko is, papasok muna ako ng sentrong Camalig. Tapos para pababa na lang ako dito. <laughs> Siguro para wag muna ako mabigla. Saka na rin para makita nyo yung view dyan naman yun. Yan, yan. So let's go, let's go, let's go! Yan, ito yung putol ng o umpisa. Kung galing ka sa 3rd district, papasok dito. Ito papuntang 2nd district. Ito yung umpisa ng bypass road nyo. Kaya Dito muna ako, dadaan sa sentro. Let's go, let's go, let's go. Yeah. Wait lang, wait lang, wait lang. Ayun. Ayun. Napansin ko, hindi ko pa na-tune up ng maayos. <laughs> Anyway, dahan-dahan na natin. Makaride tayo ng kahit pa paano. Ayun, Mayon Volcano. Tingnan natin kung anong resulta ng <laughs> mangyayari sa, ano ba? Malamang ngangal-ngalin ako dito. Ito yung parte na aahonin mo. Pero mas okay na dito <laughs> kaysa dun sa, kaysa pagkabaliktad tayo. Mas maaba yung aahonin. So ito mga kasamikil, yung kabilang entrance naman ng Camalig Bypass Road. Hoy! <laughs> Ahon pa rin dito eh. Up, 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 up. Wag po, wag po. Wag po. After dito, lusong na yan. Doon na yan sa inumpisahan natin kanina. You know, lulusong na. <laughs> Pambira. Naalmusalan ko yung amoy ng baboy. Buti nga lang kung amoy paksiw. <laughs> Saglit-saglit lang ho ah. Huh.
Didistansya lang tayo dun sa may baboy. Okay. Lusong? Sino may gustong lusong? Mga kasamingkil, sino may gustong lusong? Sabihin nyo, mag-comment kayo. Sino ang gustong may lusong? I-comment, i-comment. Let's do this. Whew! Haha! Woo! Saglit, saglit, saglit! Yan. Dahan-dahan lang. Ito yung masarap na parte dito eh. Pagka ito yung rota mo, dadaan ka sa bypass road. Kasi mas mahaba yung palusong. <laughs> Yan, diba? O, ayun na yung bigs. Yan tayo nagsimula kanina. So, nakaisang ikot na tayo. Ilan ba? Ilan ba yun? Nakaisang ikot, tapos ilang distansya ba yun? Tingnan natin, tingnan natin. Kaya pa ba isa? Kaya naman. So, isa pa, isa pa, isa pa mga kasamingkil. Isang ikot pa. <laughs> Gaya ng dati, dito tayo sa kanan. Joke lang, sa kaliwa. Clear, clear. Clear mga sir, clear. O, di ba? Round 2. Alam nyo mga kasamingkil, no, ma-share ko lang sa inyo. A week before na nagplano akong pumadyak ulit, no? <laughs> Sabi ko, medyo kinakabahan ako, marunong pa ba ako mag-vlog? Kailangan ko pa ba i-vlog? Kasi sayang naman, di ba? No? Sayang naman nung i-content natin.
Kasi alam niyo na, ang purpose ko lang naman talaga nung channel natin eh, gusto ko ma-record lahat ng rides ko. Although hindi naman talaga nga lahat ng rides na-upload ko dun eh. Kasi ano tawag yan? Nung 2022, joke lang, 2023 last year, sumali ako sa ano tawag yan, Mayon 360 ng JCI. Kung nakita nyo, in-upload ko si Batman, yun yun. Di ba? Last year, hindi ko na-upload yun. Wala. <laughs> Lumipas sa mga ilang buwan, hindi ko talaga na-upload. Tapos ngayon, meron na naman, pangatlong anniversary ng JCI para sa Mayon 360. Ano sa tingin nyo? Sasali ba tayo? Comment nyo naman, please. Jo-join ba tayo? Jo-join ba? Ano? <laughs> Marami ang mga celebrity, bike vlogger mula pa sa iba-ibang lugar sa Pilipinas na mag-join. Pero ano ba? Kakayanin ko ba mag Mayon 360 agad? Kakayanin ba? <laughs> Well, titingnan natin, di ba? Wala namang problema kung last minute na eh, sasali tayo, di ba? Let's go, let's go. Balik sa bayan ng Camalig. Sa sentro ng Camalig.
Okay. So, eto na, nakadalawang round na tayo. At siguro hanggang dito na muna. <laughs> Not bad, syempre, no? After ilang buwan na hindi tayo pumadyak. Okay na muna to. At yun na muna siguro. Oo, yun na muna. Seryoso, yun na muna. Okay. So, tayo ay mag-Strava check muna, no? Asa na? Ayan, ayan. Dito, nakabalik na tayo dito sa starting natin. So, nakadalawang round tayo. Tingnan natin. Ilan ba? 12 km. So, finish na natin, no? Finish. Yeah, ano pangalan natin? Balik Loob Ride. <laughs> Ewan ko, yun ang naisip ko eh. Okay. Save. Tingnan natin. Processing. Ayun. Gumuhit naman siya. <laughs> So, yan. O, kitang-kita, walang daya. <laughs> So, meron tayong 12.3 km. Okay na yon, di ba? Hindi na masama. Tapos, 48 minutes yung moving time natin. Ang haba. <laughs> Siyempre, chill ride, di ba? So, meron tayong 197 meters na elevation gain. Tapos,
Average speed na 15 km. Max speed ko 36 km. Siguro ito yung lusong. Well, anyway, okay na yan. Nice. Nice, nice, nice.
So, yun lang mga kasamingkil sa araw na to at maraming salamat. Pasensya na at yun. Tagal ko hindi nakapagpadyak. Salamat sa mga naghintay dahil may isang nag-comment. May ibang nag-comment na ano ba, wala, ito yung mga comment nila. Isa lang siguro yun napansin ko pero hanap ako ng iba. Well, anyway, ito lang muna at tsatsagain natin. Unti-unti, pabalik tayo sa dati. Hanggat maaari makapag long ride ulit tayo, no? At siguro sana makasama ulit natin yung mga kasamingkil natin. At yun, kita-kits sa susunod mga kasamingkil. Maraming salamat. Huwag kakalimutan mag-subscribe.